Ganap naman kayo sa mga guys dito sa may Carmen Planas sa mga guys. So mga pangmasang presyuhan dito mga guys. So mga lahat ng uri po dito tag 20-20 lang po mga lahat mga presyo. Lahat ng mga ari mga makikita mo rito. Sa mga presyuhan dito tag 20-20 lang. Yan, mga abat kahit anong uri basta panggamit sa mga electrical pangkusina dito, napakasulit dito lang sa pwesto nila ni ate, no. Napakasulit dito sa ano, tag 20-20 lang mga tools sa mga panandok, screwdriver dito, solid solid sa mga ano, pwestuhan dito mga guys. So, 20-20 lang. Yan, dito lang din sa Carmen Planas mga dulong-dulong sa gitna ng mga isa. So maraming salamat. Shout out, boss. Saan galing pa yun, boss? Oh, taga na para Antipolo mga guys. So, dumayo rin talaga dito sa Carmen Planas, oh, para bumili ng mga gamit ng mga mura. So ito mga pang kusina mo, lahat ng ori dyan. 20 pesos lang, hindi ka natalo dyan. So pag bumili sa mga pwesto, mga kutsilyo dyan, oh. Okay. Salamat, salamat. Alright. So, good morning, good morning mga guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update na naman tayo sa mga presyuhan ng mga paninda latagan dito. Araw ng mga ano. Napakasulit na naman mga guys, mga tao rito. So, dami naman naglalatag dito mga guys. So, araw na naman tayo. Update update tayo sa mga price dito, update update tayo sa mga pwesto, mga price po ng mga latagan dito sa Carmen Planas mga guys. So, solid solid yung mga tao rito. Mayroon mga t-shirt dyan, oh.
Dalawa na kayo dun eh.
Magkano ang t-shirt niyan, Nay?
130.
130 yung mga t-shirt mga guys, oh. Kulay puti, oh. Mayroon siyang kulay pula, may kulay blue. 130 lang. Ah, sige, ito na. So 130 yung mga ganitong ori mga so 130 ang presyo. So may mga kulay puti po, yan po nakikita natin. May mga tatak siya, no? Yan, may tatak.
Araw-araw andito mukha ko, sir.
Yan.
Yung damit ko, hindi po araw-araw.
Yan ito. Yan, mga ganito. Iba't ibang mga kulay rin.
Ayan, baka mamaya makita mo yung mukha ko, hanapan mo akong damit, wala po.
So 130 lang mga t-shirt. Okay lang.
Hindi po ito araw-araw, sir.
May mga sunglasses po dito mga kabarbers. Tanong po natin kay boss. Yung boss si boss dito. Ay, ito si boss oh.
So yan, sa mga guys, dito na.
Sa'yo to? Oo, sa kanya daw.
Mga
Guys, no? Mga rings.
Magkano dito, boss? Ay, may ano siya, oh.
Magkano yung silver?
100.
100 daw eh.
100 guys, oh. Ganda, oh.
Tipa niyan, tipa ni Silver yan.
Oh, tingnan mo naman to. Patingin natin yan.
Oh, ayan, oh.
Tingnan mo, oh.
Hey!
Kompleto, eh.
Solid yan, ha.
Yeah. Yeah. <laughs> Alright, so mga
Oh. <laughs> Magkano, magkano, magkano?
100.
100. Lahat to, tigo 100 ang isa. O, tigo 100 daw, mga tropa. Oh, yan, oh. 100 ang isa, oh.
Malaki nga lang, no?
Oo. Pero pag sinukat, try mo suksok sa kamay. Di, sakto lang kasi
Maluwag.
yeah.
Ha?
Maluwag sa
100.
So din dapo naman tayo sa mga bayes.
ayun, pambabae.
Pang babae, oh.
Sa mga sombrero, boss, magkano naman?
100 lang din.
100 yung mga presyuhan din ng mga sombrero, no?
Promotion cap yan.
Yan, mga ano, yung mga ganitong sa sombrero ito mga so dito sa mga kay boss to, sa mga sombrero, no?
Oh.
So dapo naman tayo rito sa mga salamin natin, boss, magkano mga 50 presyuhan natin itong mga to.
Iba-iba grado niyan.
May lalagyanan para ito may lalagyanan pero iwas ano to.
Oh, may mga grado, boss.
Iwas ng gasgas, no?
Oo.
Kung pagkatapos o pangbiyahe lang, pampurma, papakyut ka ba?
Lagay Oh, pampakit nga.
Katulad ba?
Iwas sa alikabok.
Oh, <laughs> katulad mo, di ba? Papapogi ba? Oh, yan, oh, yan.
Naipasok pa yun, no? <laughs>
<laughs> Oh, yan, oh.
Pang proteksyon ng alikabok, no? So, dito naman tayo sa mga iba't ibang mga klase naman to mga ano po, kalabugan na.
Yung iba may pinag-aralan, mataas grado. Iba walang pinag-aralan.
Oh, taas naman.
Ayun, ganun.
May ano ba to? Degrado ba to?
Ayun, no?
Ay,
Oh, may grado
1.5.
mayroon to. Degrado pala to.
Ito, 300.
Lahat siya.
Oo.
O, so, kinaganda nito, may ano, degrado pala. Pampurma rin siya.
50, 50.
Hindi lang yung leading, ano, reading glass, no?
Tama, tama, tama.
So, pampurma rin siya. Pwede mo siya, hindi niya alam yung mga ano, ganun. So, yung mga helmet naman natin doon, boss, magkano? 150 helmet natin mga guys. So, helmet. Pang ngayon nagbabike, no? Hindi ba pwede sa motor yan, bike?
Oo, pang bike.
Sa bike lang talaga.
150 lang sa helmet.
Oo, 150. So, ikaw, pwede ka magbumili, no? Habang naglalakad ka, pwede rin gamitin mo yan.
Yun lang.
O, di ba? 150 lang to. Dito lang kay boss.
Sikat ka dyan.
So, pang bike to, mga
Ibang kulay.
pang iba't ibang kulay.
Kulay, oh.
Kaya para sa
Marami po kayong pagpipilian.
Guys, 150 lang guys sa helmet na yan, oh.
dami pa ba, hindi ba't ibang? Yeah. 150 lang.
Grabe, 150 lang.
Sa 150, negotiable pa naman din siguro yan.
Oh, pwede mo siguro kunin tong ano to.
Siyempre, dito sa Carmen Planas, siyempre, ganyan mga presyo mayroon mga ganun.
Baka bigay ito ng ano.
Ayan. Yung mga ganun.
May bike din ako eh.
So, ayan.
150 lang, oh.
Okay lang ba yon?
Magkano dito sa inyo, boss? DVD.
Anong tawag yan, boss?
DVD.
DVD.
DVD. So, magkano mga presyo niyan, boss?
200.
200.
200, second hand daw.
200.
Ano yan nasa dulong yan?
200 lang mga.
Yan, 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 yan.
Ito.
Ano ba yan?
Magkano po?
100 lang.
100.
Anong trabaho naman yan?
Pressure washer. Ano ba yan? Pressure washer?
Ah, ano?
Ano po ba yan?
Saan po ginagamit to? Ah, sa pintura.
Ah, pambuga ng pintura daw.
Ah, sa pintura.
Parang compressor.
Ah, compressor, no?
Oh.
Oh, dito tayo sa wall clock.
Ayun, ayun.
Wall clock.
Magkano naman?
Nikon.
100.
100.
100, Busel mo. Tony Vlog.
Oo.
Oo, 100 lang mga so.
100 lang.
Battery lang kulang nito.
Mukhang bibili mo yata, boss, ha?
Battery lang.
Bibili mo na, boss? O, tama-tama yan doon sa ano mo, yung barber shop mo.
Oo,
Oo.
Sa mga pagdating ng customer, alam na kung, ay!
kabila na yung ano nun.
Ha?
Kabila na yung mga wall clock niya doon.
Oh, kabila na.
Oo, may kami wall.
Parang nangongolektar kaya sa mga ano,
Magkano dito, boss?
Ang dami nang binili yan eh.
100.
Oh, 100 lang, oh.
Oh, mukhang bibili pa, Tony Vlog.
Battery lang, yun. Mm.
<laughs>
Sa mga ganyan, matagal bitawan, may balak.
Oo, tama. <laughs> 100 oh.
Ayan.
Oh, yeah.
Ayan.
Dami na ako nabili eh.
<laughs> Ito.
Ano naman?
Pangraspa daw.
100, mga kabarbers.
<laughs>
Yan, yan. Oh, boss, ikot mo doon. Boss, ito na, boss. Saan na, boss? Parang nag-iisip talaga, pinag-iisipan eh. O, saan? Ano ba yung tawag na doon, boss? Yan, yan.
Ito, ano ba to? Ah.
Anong tawag doon? Anong trabaho nga?
Pangraspa yung bagong mga panganak, ganon.
Oh, nang papa-abort na.
Ah.
O, yung mga magpapa...
Oh, yan, dapo naman tayo rito sa mga ano, itong ano,
Meter, submeter.
side meter. Magkano po yung side meter nyo?
Submeter.
Oh, dalawang doon, oh, bago.
200 daw.
100.
Side meter, oh.
May mga kamera si boss, oh.
Yan. So ano pa yun ito, mga dami mga kamera, so mga nangongoleksyon ng mga kamera dyan, mga lumang kamera mga guys, dito lang din, dapo lang kayo rito.
Ano pa ba?
So dapo tayo rito sa mga, kayo huwag masyado ito, alam ko gumagana ba to? Yung metro na to, so may ano lang talaga.
Oh. Ano dito?
Yun lang sir, pero pwede pa daw kung talagang, magkano nga presyohan to?
Pwede pa to. Kahit may kalawang.
O side meter, oh, 200. So ito gumagana pala talaga to kasi ano, hindi naman siya kalawang dito lang.
Dalawang din.
Pero dito sa diameter niya, gumagana pa yan.
Okay, okay na okay.
Okay man. Eh, breaker tawag mo.
Breaker, oh.
Ang breaker natin, magkano yung breaker? Oh, 300 ang breaker dito mga guys yan.
300. Oh.
Solid na solid talaga ang mga ano.
200 amperes, oh. Taas.
Napaka-init natin. Hirap talaga maghanap ng pera guys.
Oh, guys, ang hirap.
Ayan, yan, yan. Sama.
Sobrang init na.
Oo, yan dun. Yung hasag bay, hasag bay.
Boy!
Uy.
Ayos, oh.
Hasag magkano? Ha?
Oh, Coleman.
100 lang. Ano Coleman ka ba yan?
Coleman. Coleman yung tatak.
Coleman ba yan?
Ayan, ah, Coleman.
Coleman yung tatak.
Ah, Coleman. Akala ko hasag na naman.
Pero dito pinapaandar sa taas to.
<laughs>
Pinipihit to.
Yan.
Battery.
Yun. Akala ko hasag naman eh.
Battery lang. Magkano, kuya?
100.
100 lang mga guys yan.
100 guys, oh. Oh, 100 ah.
Yun. O, di ba? O, dito sa karne pre. Karne, karne, karne. Ito, ito, ito.
Pangkarne, sa pangkarne.
Pangkarne.
Eh, 250.
O, 350.
250 guys, oh.
Yung mga pangkarne natin, yung pang ano to.
O, ano dyan?
Kahit anong tigas ng buto dito, talagang chop-chopin to.
Chop.
Talagang banata na to nito.
Oo, tama.
Magkano? 350? 250.
250 lang.
Ayan o. Ang tatak ba ito?
250 lang ah.
Yung sapatos, sapatos.
250.
Sapatos na to.
O, sapatos. Buhatin mo guys, buhatin mo.
Oo.
Magkano? So, hindi alam ang ano, tindero. Wala yung tindero.
Pero maganda pa, no? Pila. Pila.
Ah, parang may pila pa yan mga guys, oh.
Ito, pila.
Ah.
Magkano daw? Ah, wala.
Hindi alam, wala yung may-ari.
Meron kayong pangkalas ng kadena? Bike?
Ayun oh. Yan, yan, nandito.
Dito tayo sa malilim.
So, sige po, boss. Salamat, salamat.
Maraming salamat po, maraming salamat.
Okay. So, itong ano, water dispenser. 600? Ah, 600 water dispenser. Bahala. Sa galon sa inyo na yan. Yan, katulad nito mga guys, mga bote. Mga bote natin, boss, magkano? Magkano ang bote natin?
Boss, ano lang yan, 35.
35, yan mga bote dito mga guys. So dalawang klase, no? So 35 lang din mga ganito mga guys, yung mga ganito mga bote. Pang display lang, mga displayhan lang. So mayroong bilisan lang kasi may sound. So itong rice cooker natin magkano?
Ano yan? 150.
150 rice cooker, 150 po. So mayroon naman tayo rito na electric fan. Magkano to magal?
Yan, air cooler.
Air cooler magkano?
150 lang.
150 lang din sa mga